Ipinag-utos ng International Court of Justice o World Court sa Israel na itigil na ang pag-atake sa Rafah City sa Gaza. Ayon sa presidente ng World Court na si Judge Nawaf Salam, patuloy na lumalala ang sitwasyon sa Rafah City. Nanawagan din ng World Court sa Israel na payagan ang mga investigasyon sa umano'y genocide sa Gaza Strip. Bukas ang Rafah Crossing sa pagitan ng Egypt at Gaza para makapasok ang tulong sa mga biktima ng giyera. Ang desisyon ng World Court ay kaugnay ng kasong isinampa ng South Africa laban sa Israel noong twenty twenty-three. Ayon sa mga otoridad sa Gaza, mahigit thirty-five thousand eight hundred na ang mga Palestinong nasawi sa mga pag-atake ng Israel. Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe.